Puro Vietnam kite ngayon, no? So, ngayong araw na to eh, magluluto ang tropa at birthday ni Peace Andy. May pa-ice cream pa to, oh. Tara, Peace, anda.
Ano yan, isang umagahan mo lang?
Okay, sasalang na natin yan. Okay, tulungan niyo ako, Peace. Dito, tara. So, sakto dito sa may paliparan namin eh. May mga kahoy-kahoy. Yan. Okay, salang. Ayun. Asan na yung ano?
Ito.
Yan, tropa eh. Okay, nakulo na. Sige, please, lagay dyan. Lagay niyo muna, please.
Ito. Ito yung ko, Jay. O yan.
Yan, dyan lahat na. Sabay-sabay na yan.
Bigyan natin karne.
So, yan. At oh, ba, may kasama pang seasoning, oh. Ayan. May dahon pa pala.
Seasoning, sarap niyan. Ayun na, niluluto.
Natin maigi.
Napakalakas ng hangin ngayon.
Ayan, oh.
Sausaling Jay, dami Jay, wag mo upo.
Okay. So, mga peace, at maraming susunod. Maraming ano dito, panggatong. Kaya pag ano, magluluto-luto tayo dito.
Oh!
Yan.
Ang daming dahon.
So, happy birthday nga pala kay Peace Andy. Yan, no. May konting salo-salo ngayon tayo dito.
Nandun sila.
Mayroong, mamaya makikita nyo kung ano yung handa ni Peace, ano, Andy.
PJ.
Yan.
Plastic lang.
Yun, nakulo na.
Kumukulo na.
Okay. Goods na to. At isasalang mo na.
Busy-busy sila kay Basti doon.
Okay, luto na ang ating pansit canton. Masarap. 1 kilong pansit canton. Sino may dalang pansit canton dito?
Ako, dalawa ah.
Hindi, ito tumulong naman to eh. Na gano'n to eh, oh. Tropa eh.
Nice.
Okay lang.
Para sa tropa lahat yan.
Mahalaga tumulong.
Kain tayo mga idol.
<laughs> Mga idol. Kaya tayo mga idol. Ayan. So, i-ano muna natin, serving muna natin.
Lumaki ang boses ah.
Wow, kain na kayo na si Gab.
Lo.
Kain na kayo na si Gab.
Nakatad kanya ubusin.
Ako, sinisin mo ah. Huwag ako, huwag ako, huwag ako.
Kain na kayo na si Gab, oh.
Tigalaki lang ako, boss.
Madami-dami to. Nakaw, sawa tayo sa pansit canton, no? Dami pa.
Tapos may ice cream pa kami, mga peace. So ba yan?
Dinala na.
Ay, wala pala.
Uy, hawakan niyo to.
Nasa upuan ni Kuya Andy.
Let's go. Kainan na.
Isa tusok ko rin ito. Kahon!
Let's go. Okay, bigay na. O, bigay, bigay, bigay.
Buksan natin ang kahon.
Kahon! Ay, ba't nila?
Pera o kahon. O, da, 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 da.
Oh, ito!
Pila, pila muna.
Dahan-dahan!
Pila, pila. Pila, pila.
Oh, doon, pila.
O, sige, sige. Sige, wala mo.
Muna.
Please, wag mamimili. Papipilian niya ng ano eh, marami. <laughs> O, sige, sige.
Bilis na, kuha na, isa-isa.
Akin na to. <laughs> O, sige, o. Kuha, kuha. Kuha, please, kuha na kayo, kuha.
Ay, abot ako las leches lang diyan.
O, ice cream.
Bagal mo naman! Sino bagot?
Kuha, kuha. Ah, kulang ata yung tinidor.
Ito kay Jay, may sobra.
<laughs> Hindi ba na bumili ng ano? Nako, ayun, may puti, may dala.
Wala, kinuha yung tinidor ko dito. Eh, ako na yung tinidor ko!
<laughs> Ito!
Kinuha!
O, ayan, may apat pa. O, ano yung lumipad? Ay, tanse, oh.
Lalag!
Allah, lumilipad.
Punta mo rin.
Ano yun yun? Ano ka, ang kulit mo. Ay, pulunan. Nalipad, pulunan.
Saranggola lilipad.
Pulo na.
Lakay. Yan, sige, ayusin mo pa.
Okay, shoutout mo yung nagregalo sa iyo ng ano, Vietnam kite. O, yun oh, regalo sa kanya. O, sino?
Na Tita Kay.
Sina?
Tita Kay.
Tita Kay ng taga saan? Australia, yan. Ano yan, 2.5 mga piece. Regalo kay Kiel ng taga-Australia. Tita niyang taga-Australia. So, ayan, at nagbababaan na. Ito mga tropa. Eh, pakita mo piece yung kaninang picture mo nga.
Here.
Yun oh.
Uy, pwede na.
Yun oh. Yun oh.
May lalabas yung pogi, ayan, no.
Ah, <laughs>
Ay, uy,
Ayun, no.
ayun oh.
uy, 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 uy.
Pogi, oh. Ayun, may pogi.
<laughs>
Ito pa, meron pang isang pogi.
Oh.
Wag na, wag mo na.
Ano, pa, ay, nagchat.
Ayun oh, model oh.
Nay.
Sarap ng feeling, ah.
<laughs> Ayos.
Sarap.
Okay. Ito, nakuha mo, piece? Nakuha? Lumawag to kanina eh.
Ayun ang dami.
Ito kaya pang profile picture ko. Ah, dali lang, dito, tayong dalawa. Dito, dali, picture kayong dalawa. O, ikaw na lang. Ayaw mo ha. O, ikaw, peace, dito ka. Kaya mo siya para may picture naman to. May sarili picture. Dito ka solo. Yan. Okay, oh. One. Diba?
Tangina, ba't yung aking ngipit?
1, 2. Yan, solo mo yan ha. Okay. Kanino ba yan, peace? O, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Tanga kay Kel yan.
Isa pa. Ah, kay Kel ba yan?
Kay Gab.
Kay Gab. O, isa pa. Huwag malikot. 1, 2.
Okay. So ito mga peace, eh, gawa ni Peace Justin Magnaye. Ayan oh. Ayan, parang walang kiling eh oh. So kung magpa-shot kami dito ay tatlo. Kung sakali na magkakiling, i-adjust na lang yan. Yung likod, peace, pakita mo. Likod. Para may butas, no?
Hindi kasi ako admin dun.
Oh. Ayan, pakita mo likod. Ayan, oh. Tingnan nyo. Yan, oh, solid yan, oh. May homba, film. Film. Nagkabutas nga lang yan dahil lumagwa kanina yan. Yan yung lumipad na, ano eh, may pulunan. So yung tansik, ay yung tali kanina, Kevlar. Nakasabit pa hanggang ngayon, no? Yun.
Sa wire.
Sa wire. Okay. So dito na natatapos ang ating araw. Yan. Bukas na uli. Okay mga peace, at happy birthday nga pala kay Peace Andy. Asa ba si Peace Andy? Ayun. Yan, sa kanya yan eh. Oh, ayun oh. Sige, oh, sali na kayo. Oh.
Uy, sali daw tayo!
Taya kayo, taya.
Uy, sali daw tayo
Sali. <laughs> Oh, picture, picture. Oh, one. Oh, kayo dalawa.
Kuya, ilang meters yan?
Ano? Peace. Kayong dalawa na. So, ayan mga peace, ang mga nagpalipad ngayong araw na ito. Ayan, yung mga pinalipad. One piece. Okay na? Diretso pala, naka-video pa? Ayan, ay pakita mo. So, ayan mga piece. Oh. One piece. Tropa. At ito, si Marcos ang na-video. Yun, tropa. Okay, bye-bye mga peace. Bye-bye. Uwi na. Hanggang ano, aga pa no, hindi pa madilim eh.
Bye. Time check.
Bye-bye. Oh, 6:30, 6:24. Aga pa eh. Oh.
<laughs> No, duda no. Habang buhay na yung mga peace.
Ayun, yun yung sumabit na ano, may pulunan.
Habang buhay na yun dun. Kasama pulunan.
Nasa may kuryente. Nakaw.
Habang buhay na po yun dun.
Ano bang saranggola piece yun?
Batman.
Batman.
But ayun sa'yo. Tapos Kevlar ang tali.
Ayos.
Tiga.
Tapos, ang lapad.
Yun. Thank you, peace.
Hoy, masira yan. Balik mo yan kay Ken.
Nagpicture tayo ha.
Ay lang yan, may Ben naman dun eh.
Send mo na lang sa GC.
Eh, yung tali.
Abang-abangan mo. Yung Kevlar ang mahal.
Sakit sa ano eh.
<laughs>
Sa bulsa nun. Butas pati ano, pantubos.
Okay. Bye-bye.
Ubos, ubos lahat.
Peace out.